Hmm. Ay, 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 shit. So yun, what's up mga kabsat? Bali for today's video mga kabsat, nandito ako sa gitna ng bundok. Sa masukal na bundok, kung makikita nyo, napakaraming mga kuhan, kahoy. Nasa bandang gitna na ako. Bali, nagtitingin ako ng ganito guys, yung mga malalaking ganito. Ubod, ang tawag namin dito. Bali, kuhan guys, inuulam yung kuhan, parang yung malambot dito banda. Pero yung mga malalaking ganito guys, itong mga ganitong kaliliit, wala pang makukuha dito. May nakita ako dun sa banda ron pero pinagku pinagkuhanan nila. Ngayon, lilipat ako dito sa kabilang bundok. Kasi dyan, sa kabila, pinagkuhanan na nila. Sigurado wala na ako makukuha dyan, kaya lilipat ako dito sa kabila. Ito yung bundok guys na nakikita pagka nagpapakain tayo ng baboy doon sa baba. Pagtingin mo dito, ito yung pinakamataas na bundok. Bali, ito yung inakyat ko. So yun guys, mag-ano na naman ako. Magharap ako. Bali dyan banda guys, may mga pinagkuhanan dyan. Kaya sigurado wala na akong makikita dyan. Ewan ko lang dito sa banda rito. Ito guys yung mga tinitignan natin. Ito yung mga malalaking ganito. Ito yung puno niya. Kaso maliit pa yan, hindi, hindi pa pwedeng kunin. Wala din lang magkukuhang ubod. Dito may pinagkuhanan dito. Doon sa banda baba.
Yan guys, hindi na ako pupunta dito. Dito na lang ako sa kabila. So yan guys, ayan pa ang akyatin natin. Tapos makakarating na tayo dun sa pinakatuktok. Uli, ito yung pinaglakaran natin, bababa nang doon. Tignan natin sa taas mamaya guys kung kuan abot ay makikita yung kuan, yung ilog. Bali nakikita ko na dito yung hanging bridge guys, pero dito sa camera hindi masyadong makita. Ayun. Bali akyat muna tayo doon guys para kuan, baka sakaling may makita tayo doon sa taas. Dito wala tayong makita. Doon kanina may nakita ako pero pinagkuhanan. Malalaki pa naman yung mga yon. Ayan guys, akyat tayo ulit. Ito pala yung mga kuan guys, oh, dahon na kuan, matatalim. Kalimutan ko pang mag jogging pants. Akyat tayo dito, maghanap tayo ng mga kuan, mga hindi masyadong matarik na akyatan. Tsaka yung may mga kuan, patungan ng paa. Tulad dito. Oh, tapos marami pang mga harang na kuan damo na matatalim. Ito, malapit na tayo dyan sa tuktok guys. So yun guys, ito na, medyo patad na dito. Ito na yung kuan sa pinakatuktok. Ayan.
Medyo pantay na dito guys, hindi katulad doon ng tarik. Tarik masyado. Yan guys, wala pa akong nakikita mga ubod. So yan guys, may nakikita ako doon sa bandoron pero maliit pa, pero tignan natin. Baka sakaling meron ng ubod. Baka sakaling meron tayong makuha. Kaya kan, pagtsagaan na natin yung mga maliliit. At least meron tayong makuha. Uy. Sobrang liit pa guys. Sobrang maliit pa. Ayan. Ayan guys, hindi pa pwede. Maliit pa masyado. Ayan, hindi pa pwede guys. Maliit pa masyado. Ayun. So ayan guys, dito sa pinakatuktok, ano, may daan sil may daan ng tao dito. Hmm. Mga dinana, dinadaanan ng mga ano guys, ng mga nag-ano ng mga wild chicken. Naghahunting ng mga wild chicken. Pati dito meron din sila daanan dito. Ang linis guys oh. Tapos nangunguha sila ng mga ano, yantok. Ito yung mga pinagkuhanan nila ng mga yantok oh. Hmm. Mga maliliit pa na yantok eh, kinukuha na nila. Ayan. Ayan guys, wala pa tayong nakitang ubod. Tignan natin to guys, pero maliit pa. Mas maliit pa yata dun sa nakita natin kanina. Ito guys oh. Ito pinagkuhanan. Pero matagal na. Ayan. So guys, kunin natin para makita nyo.
Ito guys, balatan natin. Ito guys, oh. Hmm. Tamis. Ang hinahanap ko guys yung mga malalaki para pang ulam sana. Pero pababa na ako dito. Titingin pa ako kung may sakaling meron, ano, meron pa. Tamis. Ngayon guys, pababa na ako dito. Tingin ako dyan sa baba. So yun guys, may nakita ako dito. Ito, medyo malaki na rin ito. Okay na rin ito para may makuha ko ang ulam namin. Ito guys, ang pagkuha dito para makuha yung talagang pinakaubod niya. Dito sa may kanto niya, may kanto siya dito. Kumbaga malit dito tapos biglang, tuma biglang tumaba. Dito natin kukunin. Kunin natin dito sa kwan, sa medyo malinis na area, para hindi tayo mahirapan sa pagbabalat. So yan guys, nadulas tayo mula doon hanggang dito. Hindi ko, buti na lang hindi ko nano tong camera ko. Hmm.
So yan guys, papunta ako dun sa kabila para kuan, linisan tong nakuha nating ubod. Ito. Mas maganda kasi doon, mas malinis. So yan guys, may nakita kong puno dito na nakahiga na kuan. May mga butas. Ito mga kadalasang pinag ano, pinagtataguan ng mga boot. Yung oh, yung mga wild rat. Ito. Kadalasang pinagtataguan nila. Hindi ko lang alam kung meron laman ito guys. Oh. Hanggang doon sa kuan niya, puno niya. So yan guys, subukan kong sundutin. So ayan nga guys, walang laman. So ayan guys, at least may nakuha akong isa. Hindi ako nasibong. <laughs> Oh.
So ayan guys, bali dito sa eh, sa kuan ko, pwesto ko ngayon, hindi na ito yung pinag-akyatan ko kanina. Bali pagpababa ako dito, ibang kuan na guys, malayo na dun sa bahay namin, dito sa pinakababa na. Kaya dito sa side ng bundok, dito ako dadaan hanggang sa mapunta ako dun sa pinag-akyatan ko kanina, tapos dun ako bababa. Dito kasi guys, maglalakad pa ako ng kalsada kung sakali. Pagka dito ako bumaba, tapos hindi ko rin alam yung daan dito. Kasi galing ako doon sa pinakatuktok. Tapos ano, pababa na ako dito. Di lang ako makabidyo guys kasi kuan, may dala na akong ubod, tapos sobrang kuan, ang tarik pa nung tong daan. Baka madulas ako, mabagsak pa natin tong camera natin, sayang naman. So yan guys, video na lang ako, ako ulit mamaya pagka nandun ako sa tapat ng kuan, ng pinag-akyatan natin. Tapos habang papunta ako doon, magpit, magtitingin pa ako kung sakaling may makita pa akong ganito ubod. So yan guys, may nadaanan ako dito isang maliit. Kukunin ko na rin para may dagdag tong kuan. Kinuha kong isa. Ito oh. Kukunin ko na rin. Yan guys, ito yung huling nakuha natin, yung maliit. Ito yung huli, ito yung nauna. At least nakadalawa tayo guys. So yun guys, tuloy na ako, papunta na ako doon sa kabila, doon sa pinagbaban ko kanina kasi kuan. Kasi nauhaw na din ako. Di ako nagbaon ng kuan, tubig ko, kala ko mabilis lang ako. Kala ko kasi marami doon guys, pero kuan, may na, mas nauna pala sa akin kumuha. Kaya kaya ayun, nagdiretso ako doon sa taas. Tapos bumaba ako dito sa banda rito. Tapos pabalik na naman ako dito. Dito ako sa kuan. Eh, kung mula doon sa baba guys, doon sa pinag-akyatan ko tapos hanggang doon sa taas. Bali nandito ako sa gitna. Bali papunta ako doon. Dito yung daanan ko. Sa gitna. Yun yung sa taas. Tapos ito yung sa baba. So yun guys, nandito na ako sa tapat ng kuan, pinag-akyatan ko kanina. Grabe, ang dami kong gasgas guys offline. Ay, <laughs> off camera. Tingnan nyo. Oh, ang dami kong hulog kanina doon sa kuan, sa pinagdaanan ko.
Aray. Oh. Daming tinik. Yan guys, bababa na ako dito sa pinag-akyatan ko kanina. Kasi sobrang, sobrang sukal. Ah. Aray. Oh. Sumabit. Ayan, matanggal. Ah. Yan guys, sumabit yung kwan ko. Yeah. Oh, uhaw na uhaw na ako guys. Ay, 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 shit. Sakit yung sugat ko. So yan guys, kaya pala pinilit kong kuan bumakabalik dito sa pinag-akyatan ko kanina. Gusto kong tingnan itong kuan. Hindi ko nakita kanina umakyat ako. Itong pinaka pinagkuhanan namin dati ng kuan, ng yung tinatawag na buot. Ito pala yung kahoy. Yung nakita natin may butas kanina dun guys. Ganon ang nakuha namin. Guys, anong tawag nito? Ito noon guys, maliit pa ito noon. Oops. Ngayon sobrang laki naman na. Aray. Ay. May ano na siya. May palaman na siya. Noon may butas ito noon. Oh, malaki na siya.
So yan guys, itong butas na to, may, may nakuha din kami dito noon. Doon sa bandang itaas. Ito guys, malalaman natin pag may laman, pagka dito sa baba, hindi siya tuyo tulad nito. Pag basa-basa yan, sigurado may laman ito. Pero pan. Noon guys, ang pinag-anuhan namin, ito basang-basa ito noon dito sa baba. Tapos nandun pala siya sa taas nakatago. Doon namin nakuha sa taas. Ito guys, yung puno ka ito, ang tawag namin dito pamuplasin. Pati yung may butas doon na nakita natin no, kanina, pa, ganitong kahoy din yon. Tapos ayan, yung isa, ganyan din yung may butas din yan. Ito, pare-parehas pamuplasin ang tawag namin sa kahoy na ito. So yan guys, sobrang laking kahoy. Bale, ayan na yung sa amin guys, oh. Ang bahay namin dyan na sa baba. Ayan na yung kalsada. Bale, nagpapahinga na lang ako dito, tapos bababa na ako. Bale, ito pala yung pinakamataas na bundok guys na kuan, na kuan dito sa amin. Makikita itong kuan guys, itong bundok na to, yung kuan sa mga previous vlog natin nung pag nandun ako sa mga baboy natin. Tapos pag tanaw dito, ito yung pinakamataas, inakyat natin. Uh, gusto ko lang makakuha ng ganito, pero at least may nakuha naman ako. Pero ang dami kong kuan guys, ang dami kong sugat. Hindi ko nabidyohan kasi kuan pinatay ko kanina. Tapos meron pa dito. Buti nga lang guys, hindi ko hawak-hawak tong camera ko, nakaipit dito sa ano ko, sa tagiliran ko. Eh baka na-damage pa tong camera natin. So yun nga guys, hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, please subscribe, like and comment na din guys, mga comment na din guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless, bye bye.